Si Michael Yang po ay kilala na ano no na at kilala pong malapit sa inyo kay Mr. Duterte, Mr. Chair. At in fact, sa panahon po ni Mr. Duterte, inappoint siya as economic manager. So, dito po, Mr. Chair, nababanggit no sa mga resource persons natin yung papel ni Mr. Yang, Michael Yang, sa droga, no, sa kalakalan sa droga. So ang tanong ko po kay Mr. Duterte, Mr. Chair, gaano niyo po kilala si Mr. Yang o si Michael Yang?
Michael Yang is an owner of a big department store in Davao City. Nag-irate yan, ako ang nag-cut ng ribbon sa department store niya. And every businessman, whether ang background mo hindi kung saan ka galing impyerno, if you want to have a picture with me, I will gladly oblige you. Even the criminals. Alam mo, do not confuse your, just because they are Chinese and they suspect you. Michael Yang is out there. He has not been arrested. Wala namang dossier na pinapakita sa akin. Eh kung mayroon ako na ang pumatay, hindi na kailangan ang pulis. Ako na mismo ang...
Kung may ebidensya po tayo na involved siya sa droga, papatayin niyo rin po si Michael Yang?
Oo! Ako! Maniwala ka.
Kung may mga ebidensya po, papatayin niyo.
Oo! Sasama, tawagan kita, kasama ko.
Ah, hindi po. Ayoko
Samahin kita.
pong maging katulad ninyo, no?
Ikaw yung mag-witness.
At ayokong masama doon sa patayan.
You will be a witness to a murder.
So, hindi po. Hindi ko po gagawin yon, Mr. Chair, no? Sumama kay Mr.
Ay, yan ang problema mo.
Duterte para pumatay. Okay. Okay. So, yun nga po, no, yun pong mga malalaking drug lords katulad ni Michael Yang na sinasabi. Pero hindi niyo po alam na involved sa droga si Michael Yang, Mr. Duterte, Mr. Chair.
Mas marunong ako sa iyo, ma'am. Hindi talaga involved yan.
So, involved.
Magtanong ka ng pulis ngayon. Gusto mo, magsama tayo sa NICA.
Kaya nga,
Tayo, sama tayo sa NBI. Ngayon, pagkatapos nito.
Kung may makasabi sa iyo na isang ahente na involved yan, yan lang ang suspetsa nila kasi pagka in-check, yan, pagka sama-sama ng, gano'n yan ang mga yan.
Hindi po, I beg to disagree, Mr. Chair. Tayo po, nirerespeto po natin ang citizenship. Tayo po, marami pong mga, hindi po tayo ano no, against sa mga Intsik. Hindi po tayo against sa mga sinasabi nating Chinese, lalo na kung Chinese Filipino yan, na wala namang ginagawang krimen dito sa ating bansa.
No, that is the characterization.
Kaya ang tinutukoy lang po natin yung mga involved sa krimen na mga nababanggit po, no, dito sa ating hearing ng Quadcom. So, sana po, no, nung panahon ninyo po, dapat ang ikinulong at <laughs> kung yung pinapatay instead ng mga mahirap ay yung mga drug lords. Kaso wala kayong nahuling drug lords sa panahon ninyo.
Nahuli si Michael Yang nandito pa.
Kaya,
Hindi pa hinuli. At bakit siya hindi nahuli? Anong ginagawa nitong magkagong pulis pati?
alam niyo po ba kung nasaan si Michael Yang?
Nasa Davao, either dito, nasa Davao, may malaking tindahan yan.
Okay.
Negosyante yan. Lahat ng negosyante na Chinese, natural born dito sa Pilipinas o from China, pagka dumikit sa akin yan, politiko ako, ma'am.
Okay.
Para sa akin, boto at contribution sa eleksyon. Pera. Kailangan mo sa eleksyon, pera. Prangka-prangkahan tayo. Boto pati pera. Kung may maglapit sa amin na ganon, at wala namang ebidensya na nagkakalat sa harap mo, pero ako, pagka sigurado ako na ganon kayang sinasabi mo ngayon, ako mismo ang gugurgor sa tao na yan.
Okay.
Wala akong pasensya dyan sa mga ganon. So do not worry.
Okay.
Last question, Congressman.
Last question.
I love my country more than anybody else in
Last question na po, Mr. Chair.